Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Bawat sulok ng ating planeta, meron kang makikitang daga. Merong daga sa nagyayelong lugar, merong daga sa ilalim ng tubig, eh pati ba naman sa likod ng lalaki na ito, meron ding daga? Nang dahil sa nagkalat ang mga daga sa iba't ibang lugar, nagbigay daan ito upang sila ang maging paboritong pagkain ng mga predator. Sa tuwing nagugutom ang mga predator, ang mga daga agad ang kanilang hinahanap. Pero kahit maliit man ang bibwit sa inyong paningin, huwag na huwag mo itong iismulin. Dahil sa maniwala ka man o hindi, ang mga daga na ito ay may paraan upang takasan ang kalaban. Kaya naman for today's video, mapapanood niyo ang iba't ibang paraan ng mga daga para iwasan ang panganib. Gaya na lang ng daga na kayang lumipad, daga na maraming tinik, at ang daga na magaling magtago sa pusa. Makita pa kaya ni Muning kung saan nagtatago ang bubwit? Pero bago tayo magpatuloy, dapat mo munang pindutin ang like button at mag-subscribe sa FTP channel. Mas maraming subscriber, mas lalo akong sisipaging gumawa ng mas marami pang videos. Kaya sa mga magsusubscribe pa lamang, maraming salamat. Dito sa Australia, tuwing pagsapit ng gabi, naglalabasan ang kumpulan ng mga daga. Naging problema rito ang pagrami ng mga daga na siyang sumisira sa pananim ng mga magsasaka. Ayon sa mga tao rito, nahihirapan silang humuli ng daga dahil sobrang bilis nito tumakbo. Alam mo ba na ang mga bibwit ay kayang tumakbo sa bilis na 12 miles per hour? Ibig sabihin, kasing bilis lang ng mga tao kung tumakbo ang mga daga. Dahil sa bilis nilang tumakbo, madali nilang natatakasan ng mga kalaban. Kung tutungo tayo sa disyerto ng Mongolia, merong daga rito na sa sobrang laki ng tenga, alam agad nito kung may paparating na kalaban. Ang daga na tinutukoy ko ay ang Long-eared Jerboa. Kung ngayon ka lang nakakita ng ganitong klase ng daga, tiyak na katutuwaan mo ang laki ng kanilang tenga. Para sa mga jerboa, mabisa ang kanilang tenga upang madali nilang marinig kung may paparating na kalaban. Ang cute nila, no? Para silang totoong Pokemon. Pero kahit malakas ang pandinig ng mga daga, kaya ba nilang takasan ng mga pusa? Ang mga pusa kasi ang kinikilala ng mga daga bilang matalik na kalaban. Nakakatuwang isipin na kahit maliit lang ang mga daga, hindi ito natatakot lumaban. Kung minsan pa nga makikita mo ang daga na nakikipag-away sa mga pusa.
Aba, maski ang ahas ay hindi aatrasan ng mga daga. Nakunan sa video kung paano nilabanan ng daga ang ahas na kumuha sa kanyang anak. Makikita pa nga ang ahas habang kagat nito ang anak ng daga. Mabuti na lang at hindi sumuko ang nanay na daga kaya nito napalayas ang ahas. Sa huli, ligtas na nabawi ng daga ang kanyang anak. Kung tutungo naman tayo sa disyerto ng California, dito natin makikilala ang bubwit na may pambihirang talento. Ito ang mga kangaroo rat. Tinawag na kangaroo ang daga na ito dahil meron itong mahabang binti gaya ng sa mga kangaroo. Ginagamit nila ang kanilang binti upang sila ay makatalo ng sobrang taas. Sa ganitong paraan, nagagawa nito ang umiwas sa atake ng makamandag na ahas. Malakas ang pakiramdam ng mga daga na ito kaya kahit anong bilis ng tuklaw ng ahas, kayang-kaya nito ang umilag. Sa sobrang astig ng mga daga na ito, kaya pa nilang sipain ang ahas na para bang nag-aral ito ng kung fu. Ito pala ang Jackie Chan sa mundo ng mga daga. Kung may mga daga na kayang tumalon ng mataas, meron naman daga na nababalot ng napakaraming tinik. Ang halimbawa ng daga na tinutukoy ko ay ang mga porcupine. Ang mga porcupine ay kabilang sa pamilya ng rodents, kaya isa ito sa malapit na kamag-anak ng mga daga. Talaga namang kabibiliban mo ang depensa ng mga porcupine dahil lahat ng hayop ay natatakot na lumapit rito. Paano ba naman, isang maling lapit mo lang rito ay pwede kang matusok. Alam mo ba na maski ang mga naglalakihang leon ay natatakot sa depensa ng porcupine? Patunay lang ito sa kung gaano kaastig ang porcupine na kabilang sa pamilya ng mga daga. Kung hindi mo alam na ang mga porcupine ay kabilang sa pamilya ng mga daga, siguradong hindi mo rin alam na ang mga squirrel ay kabilang din sa pamilya ng mga bibwit. Tama ka sa narinig mo, ang mga squirrel ay kabilang sa lahi ng rodent. May iba't ibang paraan ng mga rodent upang takasan ng kalaban, ngunit merong isang uri na squirrel na talaga namang kaaaliwan mo kung paano tumakas. Ito ang tinatawag na flying squirrel. Upang tumakas sa kalaban, tumatalon ito sa taas ng puno na para bang lumilipad. Ang tawag sa estilo ng squirrel habang nagpapadausdos sa hangin ay gliding. Nagagawa ng mga squirrel ang mag-gliding sa hangin dahil meron itong malapad na balat sa tagiliran. Alam mo ba na kaya nitong tumalon mula sa taas na 500 feet? Sa taas ng kanilang kayang liparin, walang ibang predator ang kayang sumunod sa kanilang direksyon.
Kung may mga daga na kayang lumipad, meron namang mga daga na mas kinaya ang lumangoy. Ito ang napili nilang paraan upang umiwas sa kanilang kalaban. Ang magandang halimbawa nito ay ang muskrat na makikita sa mga ilog ng North America. Medyo malaki itong daga na nahahawig sa mukha ng beaver. Tinawag itong semi-aquatic dahil kaya nitong mabuhay sa parehong lupa at maski na sa tubig. Napili ng muskrat ang mamuhay sa tabing ilog dahil hindi siya rito masusundan ng kanyang mga kalaban gaya ng wolf at ng mga agila. Kapag may nakita silang kalaban, agad na nakapagtatago sa ilalim ng tubig ang mga muskrat. Mula sa ilog ng Amerika, tumungo naman tayo sa Afrika upang makilala ang daga na may kakaibang depensa laban sa mga predator. Marami kasing gutom na hayop sa Afrika kaya mas minabuti ng mga naked mole rat ang magtago sa ilalim ng lupa. Ang daga na ito ay tinawag na naked dahil kakaunti lang ang balahibo nito sa balat kaya nagmistula itong nakahubad. Malaki ang ngipin ng daga na ito dahil ito ang kanilang paraan upang hukayin ang lupa. Dito sa ilalim ng lupa, nagsasama-sama ang buong pamilya ng mga naked mole rat. Mas gusto ng daga na ito ang tumira sa ilalim ng lupa dahil ligtas sila sa mga kalaban na gustong kumain sa kanila. Kung tutuusin, hindi kailangan maghukay ng lupa upang makapagtago ang mga daga. Meron kasi silang mga nakakatawang paraan upang makapagtago sa kanilang kalaban. Gaya na lang ng daga na ito na nakuhang magtago sa gilid ng gulong. Hirap na hirap ang pusa sa paghahanap kung nasaan na nga ba ang target niyang daga. Makita pa kaya niya ang daga? Sa huli, nanalo pa rin ang bangis ni Muning. Ito naman ang pusa na walang kamalay-malay na ang dagang hinahanap niya ay nasa likuran lang niya.
She doesn't know where it went.
Mahanap kaya ng dalawang pusa na ito kung nasaan nagtatago ang daga? Maski ang aso, kayang utakan ng daga. Hanap ng hanap ang dalawang aso, ngunit ang hindi nila alam, malapit lang sa kanila ang daga. Ito naman ang daga na nagtago sa ilalim ng pusa.
Ang cute! Akala ata ng daga na ito na hindi na siya makikita sa ilalim ng halaman. Dito sa ilang gubat ng Pilipinas, merong uri ng daga na mahilig magtago sa halamanan. Sa sobrang husay nitong magtago, kakaunting Pilipino pa lamang ang nakakakita rito. Sila ang daga na tinatawag na cloud rat. Upang hindi ito makita ng mga kalaban, gumagamit ito ng camouflage. Merong uri ng cloud rat na may kulay itim na balahibo para madali itong magtago sa madilim na pwesto. Meron din namang uri ng cloud rat na medyo maputi ang balahibo para hindi ito madaling makita sa tabi ng kahoy. Kahit ano pa man ang kanilang kulay, nakakatawang isipin na merong palang uri ng daga na ganito kaganda na makikita sa Pilipinas. Kung minsan, merong estilo ang mga daga na basta na lamang silang naninigas sa tuwing may kalaban. Estilo ito ng mga daga dahil naniniwala sila na kung hindi sila kikilos, hindi rin sila mapapansin ng predator. Akalain mo yun, marunong din ang daga na magpanggap ng patay-patayan. Kapag akala ng pusa na patay na ang daga, pwes may pag-asa na ang daga upang tumakas.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Al-Sharif Ahamal. Hello rin kay Gabriel Aaron Donato. What's up kay Luigi Operio? Shoutout kay Lawrence Bakia Trepalda, Carla, Claire at Krista Tabige, Jared Itan at Kian Carl Hernandez Ramirez, Princess Denise at Prince Nathan P. Ortega, at kay Zian at Chloe Alano. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!